Ano siya ito, ma'am?
Galing po siya sa, ano, nakatira po siya sa Syracuse sa Italy, na kung saan ay pinapatay po siya ni Pascasio, isa pong Romano, na kung saan si Santa Lucia po ay isang prinsesa doon, na isa sa mga pinakamagandang prinsesa sa Syracuse.
Ah, parang
Tapos lahat po kasi noong unang panahon ay pinakakasal at pinakakasundo po sila sa mga emperador. Nung time po kasi ni Santa Lucia, inialay niya na po yung buhay niya sa Diyos simula pagkabata. That time na nagkaroon na po ng persecution sa mga Christian, itinago po niya ang pagiging Kristiyano niya. Ang nanay niya naman po na si Anastasia ay dating pagano, na kung saan nakipagkasundo si Santa Lucia through prayers kay Saint Agatha sa Sicily. Si magkababayan ho kasi sa, opo, yung sa breast, yung tinanggalan po ng suso.
Familiar ata eh. Si Agatha din.
So, pumunta po sila ni Santa Lucia at saka ni, no, hindi po, ni Anastasia sa libingan ni Santa Agatha para ipag-pray sa nanay niya na kung gagaling man yung nanay niya, i-convert niya yung Catholicism uli. Tapos, nung gumaling naman yung nanay niya, ipinagkasundo pa rin siya dun sa kay Pascasio. Sa sobrang ganda ni Santa Lucia, inilagay siya sa isang kwarto na kung saan ano, may mga taong mahalay ang ginagawa. Kaya ang ginawa ho niya, idinukot niya po yung sarili niyang mga mata kasi ayaw niya makita ng mga makamundong bagay.
Oh, ayaw niya masaksihan.
Tapos, that time, maganda pa rin siya kahit wala na siyang mata. Pinakuha pa rin siya ni Pascasio. Tapos po, ipinakaladkad siya sa mga kabayo, hindi pa rin siya namatay.
Mm.
Ipinasunog siya, hindi pa rin siya namatay. Sa huling pamamaraan, dun po sa kanyang dalit na inaasam mula sa gloria, makamtan niya, yung sundang na ginilit sa kanyang leeg, ayun po ang pinakahuli niyang buhay. Doon na siya namatay.
Ang ano pala.